Mayroon naman record ng na, uh, quadcom sa patas na pagdinig. Kala mo noon, mayroon record ng patas na pagdinig. Umarangkada na ang unang pagdirig ng Senate Duribon Committee sa umunay-manumalyang flood control project na isa sa mga biniran ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address o SONA. Sa roll call pa lang, na uminit na ulo ng ilan sa mga senador dahil pito lang sa 15 top contractors na nimbitahan ang dumalo. Kabilang sa no-show sa pagdinig ay si dating Pasig City Mayoral Candidate Sarah Diskaya na siya nakalistang presidente ng Alpha Final Omega General Contractor and Development Corporation at iba pa. So, ng mga senador ang Department of Public Works and highways para kumpirmahin kung totoo ngang may flood control ghost projects o mga proyektong pinano pero hindi na sa katuparan. Nadiskubi sa pagdinig na may 85 flood control projects na ginawad sa Wawa Builders sa Bulacan katumbas ng 5.971 billion pesos. Kabuang 9 billion pesos na halaga naman ang ginawad sa naturang contractor nationwide. Muli namang kinastigo ng na Senate Majority Leader Joel Villanueva ang DPWH dal ilang taon na atrasado ang flood management sa Bulacan at ilang pangkalapit na lugar. Tama ba na siya sa atin ang opisyal ng Kamara na may kinalaman sa maanumalyang flood control projects? Ulitin ko nga po, uh, mo pa. Tama ba na siya sa imbestigahan, ang mga opisyal ng Kamara na may kinalaman sa maanumalyang flood control projects. Pero ang tanong lagi dito kasi na saan? Malabnaw naman yung tanong na yan, Jim. <laughs> hindi <laughs> hindi sino, pa, bang, hindi, sino bang gumawa niyan? Hindi sa inyo, pa. Le leading question hindi, naman yan, hindi ganun. Hindi sa inyo, ang punto lang po nito. Kasi sabi sa kamera, at mga dati niyo kasamaan, wala bang kami kinalaman sa implementation ng project. Uh, uh, uh. Hindi naman kami nakikialam diyan eh gaya ng ano isang representante na nagpaliwanag sa malaking sa ano sa telebisyon kasi nabanggit yung pangalan niya sa expose privilege speech ni Senator Ping Lacson. Kami po, nagsubmit lang ng mga proyekto pero para sa implementation at kung ano pa man, wala na po kaming pakialam doon. You know, kaya hindi nyo anya kami may sasangkot sa bagay na yan. Yun ang sabi niya. Ayun po ang palwanag niya. Naniniwala ka naman sa sinasabi mo, kamo? Eh... Hindi ganitong gawin Paano? natin, kamo. Kaya nga tayo nag-iimbestiga. Hayaan mo yung tao na magsalita. Diba? Okay. Huwag kang... Uh, Diyan ka lang, makinig ka. Kapag tatanungin yung mga kontraktor, hayaan mo kung ano yung sasagot nila. Di ba? Oo. Uh -huh. Huwag kang munang magdidepensa. Huwag mo sasabihin na uh, nag uh, naglista lamang naman po kami ng proyekto. Opo. Sana man lang kung gano'n lang. Mm -hmm. Eh, paano mo kung papaniwala na hanggang doon ka lang sa paglista? oo mm. O, kaya ang tanong ko, may naniniwala naman kaya sa'yo? Eh, parang gusto niya pong papaniwalain ng tao, Sen, sa kanyang paniwala. Okay lang yun. Oho. Uh -huh. Siyempre, gusto niya papaniwalain yung tao. Naniniwala naman kaya yung tao. Oh well, harap Ang importante rito, uh -huh. kung mapapaniwala mo yung tao, uh -huh. yun ang ano doon. Yan ang importante, Ron. Ah. Uh... So, huwag ka munang magsasalita na uh, uh, sasabihin mo, wala po kaming kinalaman dyan. Oo. Uh -huh. Di ba? Opo, uh so, oo. mo na lang, sige, sige, wala kang kinalamanan. Pero itong lumitaw na to, puro palpat, palpak lahat yung nilista mong project. Oo. Uh -huh. so, oh, eh nga, bakit kung hindi pa ngayon, hindi pa sinusuri, hindi ka man lang nagsalita? Uh -huh. Wala ka bang pananagutan? Eh ikaw ang naglista ng project na yan? Uh -huh. Dapat Wala ka bang re moral responsibility mm. na tingnan mo man lang ang pagkakagawa ng mga yan? Sapagkat oh. yan, iniukul mo sa constituents mo. Okay. oh, nga. naman. Dapat oh. siya ang unang oh. magalit. Ikaw ang unang magalit. Oh. Mm -hmm. uh... O kaya ang tanong ko, o sige, katungkulan mo kitipensin sa sarili mo nasa sayo. Opo. Eh, sa ngayon ng, uh, salabanan sa labanan ngayon ng mga ideya, sa palengke ng mga ideya, tingnan mo kung sinong bibili sa argumento mo. Uh... Ako sa tingin ko kahit ibenta mo ng palugi yan, walang walang magbebe, <laughs> wala walang, bibili niyan eh. Ay, naman sa tanong. sa, sa usapang ay... matino. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. May malayang nga ano naman tayo pagpapahayag uh, at dito mas sa palatuntunan ito ni lahat natin. Eh, depende po ang ating mga taga panon eh, hindi na malaya, pilitin mong ipaliwanag, gusto mo, pilitin mong ibenta. Ang tanong uh -huh. ko sa'yo, dibiling kaya? Ah. Uh -huh. eh, kasi halos lahat po ng... Eh, kasi kung bilasana yan. Oho. Uh -huh. Kung bilasana yan, kahit ipamigay mo yun, hindi niya kukunin eh. Eh para kasi nakikinikinita ko na siya na halos magiging ganyan po ang tono ng lahat ng mga... Ganyan talagang magiging tono niya. Nasa Kamara ng Representante, yes Oy, po. O, sige. O, ho. Eh kinakailangan eh, kinakailangan maging chorus sa inyo yan. Kasi ka kapag Iisaang hindi isang tono dapat. Kapag Oo. hindi isang tono, abe, lalo kayo magkagulo-gulo yan. Sintonado kayo lahat. Uh -huh. Kailangan coral ensemble ang tawag nila dyan. Eh. Uh -huh. coral ensemble, may rhythm Sabay-sabay. Eh. May taga-kumpas dapat yan. Oo. May taga-kumpas. Oh. Okay, magkukumpasan ngayon. Iba-ibang kumpas na ngayon yan. Maniwala ka sa akin. Ah, ganun ho ba? Oh. Eh kasi yun nga naman ang lagi nila sinasabi. Kami ho niya, nag-submit lang ng proyekto. Pero sa, sa specification niya, naglaan ng pondo ang uh ang NEP, eh, wala na kami pakialam dyan kung ma-implement man yan o hindi. At sa implementing agency naman yan, <coughs> ay ang DPWAs. Lalo Kaya apo, papalitan kung papalitan ni Nelson yan, Nelson, Opo. palitan mo. Hindi, Itadong? Leading question eh. Uh -huh. Kailangan na bang isigaw Mm -hmm. oh. ng mga may kinalamang opisyalis ng, Depart ng, uh, ng DPWH. Uh -huh. ha? Kailangan na bang ituro? Ganun. Kailangan mo uh -huh. na bang ituro ang mga politiko sa likod ng maanomaliang ma plant, plant control, control project? Tama! Yeah. <laughs> Yan ang ano uh -huh. dyan. Uh -huh. Kasi, ano ba ibig sabihin ng DPWH, Nelson? Department of Public, Public works, works and Highways. Yan, tama. Oh. Yun ba yun? Public Works. Opo, yun ako ba? meron ako sariling ano dyan eh. Kahulugan? Ay, pa, DPWH. Ah, ano? okay. Dito pare, walang honest. <laughs> Dito pare, walang honest. <laughs> o, oh, di ba DPWH yun? ah. yun? Oo oh, ah. nga. O yan ang no? sinasabi ko sa iyo. Eh, baka meron na. Ha? Baka, ha. Baka magkaroon na. Baka may magturo na, Sen. Tingnan natin. Oo. Oh, oh. oh, oh. Yan ba lang inaasahan ko eh. Ano? Oh, oh. Ano siya? Saint, Saint ano ka? Saint Timothy. Saint Timothy. Opo. Oh, oh. Oh. Ikaw ba papayag ka? Ikaw lang maipit dito? Ay, hindi. hindi. Samantalang oh. nagpahiram ka lang. Nagpahiram lang kami. Pa Kaya oh. nag lamang oh. naman po eh. Sa, sa, oh, oh. sa, sa konting ano ko Maliit po lang na lang kita namin kumita dyan. lang po ako. 5% lang ako dyan eh. Para po lumakad yung oh. aking ano, di ba? Oh, po, oh, po, lang nagsimula oh. eh. Oh, eh, kin Kinumbinsi lang kaming ipagamit namin. Oh. Eh bakit ngayon oh, oh. gigilitin na leg? Leg ko palang gigilitin. Yeah, oh. hindi pala. Oh. Siya po may kasalanan. Bago gilitin ang leg mo, hindi oh. ka papipiyak? Ito po. Ito po yung pumilit sa akin umiyak ka, yan ang Oo, gusto kong ko mangyari. Eh, no? Sabi niya, <laughs> eh, poponduhan daw niya. <laughs> poponduhan so, daw po niya. O, so, eh, kahit ano pa sinabi niya, sinapaniwala ka niya. Basta magturo ka. Oh, So, yan, so, no. box po puli. Ah, ang matindi naman kasi yan, Seno, so, ituloy ko lang, bakit ba naman itong mga kontraktor na ito, nakalista pa lang, alam na kagad eh. Mayroon na ganyan silang ano, lista. Oy, jan Jen, Nelson, may nakalista ka pa lang proyekto nito eh. Di ba? Eh, ang mga... bilis nila eh. <laughs> Magkakasabot nga sila eh. Ang ah, ganun hubad. Magkakasabot 'yan. Oh. oh, yung DE sabi niya. Oh, uh, asyuan ah, si oh, to. Para oh. tawagan kan. Pre, oh. meron tayong uh, oh. kaunting uh, pakinapakinabangan. Dito ano, sa ito? Bulacan 'to, oh. sa Bulacan. Oh, ayan. Oh, oh, <coughs> oh payramnon ano mo, oh. as usual. Uh -huh. Oh, ayan. Dating gawi. Nako uh po. -huh. Oh, di ba? Oho. Uh -huh. Oh, alam mo na ngayon 'yan. Mm-hmm. Uh -huh. Kaya pala ang mga mambabatas ngayon sa Bulacan tahimik na tahimik siya no? Isip-isipin isip, uh -huh. mo yung DE. Uh -huh. <laughs> Wala naman ang gastos eh. Opo. wala. Ang magtatrabaho, mga taong gobyerno. Mm -hmm. oh. Kung meron man siyang uh, kukunin lang, eh, siguro mga compliment lang. Opo. May, uh, yung yung uh, makin, yung mga equipment, equipment ng gobyerno. Oho. Uh -huh. So kita niya, di ba? <coughs> oh. Sa so, ng program, siyang gagawa ng design. Sang ayos sa gusto niyang design. Quality control hawak niya. Si sino nga ano sa kanya wala. Siyang kukuleta ngayon. At pag nakulleta niya, bagman 'ce, pupuntahan niya ngayon 'yung mga kasama niya. Boss, ito 'yung para sa iyo. nakasingil na tayo. Boss, ito 'yung for the boys. Nako. Masaya kayong lahat, di ba? Si sino ngayon ang ano? Sino 'yung nanggigipos? Sino ngayon ang nasa kalagayang kaawa-awa? Sino ang agrib party? Ang taong bayan napalagi Na lang pinupuntahan ng baha. Yan. Oh. Ang iba, nang matay pa kasi na leptospirosis. Oh, yan, yan. Hindi ba sabi Ay. ng Pangulo? Oo. Oh. Mahiya naman kayo eh. Yun. Oh. Alam mo kung ako yung Pangulo, Jen? Uh -huh. Ano po? Bakit buhay pa kayo? <laughs> Ewan ko may tatay yung papalakpak sa akin. Kapansin-pansin daw po ngayon, sabi ng report ng ating mga kababayan, bigla pong nag-24 oras ang mga... Hmm? construction, no? itong mga pagawaing bayan. Sen, para lang, baka mamaya, dumating daw yung inspection team ng DPWH, yung mga ano pa man, at least, meron daw pong natatrabaho. Sen. Yun po ang balitang <laughs> nakakarating ngayon sa ating palatuntunan. Nakakatuwa, ano? Opo, nag, nag, mag, dati do po. Nagkukumahog. Dati daw po, isa, dalawa, tatlo lang ang taon. Ngayon daw po, 50. Sabay-sabay na no, nagtatrabaho. 24 oras. Siguro nga. Oho. Uh -huh. Pero... May tatago mo pa kaya yan? Eh? Eh, hanggat may tatago siguro, sen, gumagawa ko ng parang. Mayroon siguro, pero hmm. may, may, yung, yung pwede siguro kumpunin. Pero yung mga nakuna na ng na litrato, uh mm -huh. -hmm. kamukha yung pinakikita nyo kanina. Oo. record na. Mm -hmm. eh, siguro kahit ano pang gawin mo, hindi mo na may tatago yun. Ah, gano'n ho ba? Di ba? Mm. Yun doon sa may parte ng Lucena, Keson, nagpust... -nag... May mayroon nga nakikiusap oh. eh. Uh, natatawa nga ako eh. Oo. Oh, oh. uh, kung ano-ano eh, pinadadaan sa akin eh. Okay. Pwede po bang ihuli nyo na ako kung sakaling ako itatanongin nyo kasi po <laughs> talagang kukumpunihin ko <laughs> po <laughs> eh. Ah, ganun. Alam ko yung sinasabi nyo, kaya ako oh. natatawa eh. Oo, oh, oh. kaya, kaya po namin kumpunihin talaga. Be, kaya sabi ko sa'yo, 24 oras ang trabaho sin eh. Pero, ito yung Okay. Mm -hmm. Tatanggapin ko yan. Mm -hmm. so, kapag ka wala ng bumbaha. Mm -hmm. Kasi kung kinumpo ito, eh, ang dami rin naman ko. Hindi, uh. hindi ganun. Nakapagkumpuni ka dito, o okay, paano yung ibang hindi kukumpunihin? Pareho mm -hmm. rin. Uh. Kaya kung kukumpunihin ninyo, aba eh, magmilagro kayo. <laughs> Binibigyan ko kayo ng one week para kumpunin lahat. Itinayo sa loob ng 7 araw yung isang dike, no? Di ba? Oo nga. Ay, Oo. No. Pero paano natin ito babalan sa Hinsen? Siyempre, alam niyo po, marami maapektuhan ngayon na, ang, ano? na mga pagawain. Baka iba dyan, huminto o kaya naman eh. Siyempre, alam niyo po, kailangan ang tao may trabaho, gumasos ang gobyerno para ang sirkulasyon po ng ating ekonomiya ay tuloy-tuloy din. Bakit? Yung o, bang pag-imbestiga namin, eh, ay... <laughs> merong layunin para patigilin ang buhay ng tao? Baka ho kasi huminto yung mga pag mga takot yung mga may-ari ng kumpanya. di ko huminto siya, di lalo siyang nalagay sa kumuno. Bahala ka, lalo mo pinatutunayan na may kasalanan ka, di ba? Uh -huh. uh -huh. Ang pinag-uusapan natin dito, yung naganap. Opo. Yung ginawa ninyo, kaya titingnan natin. Uh -huh. Yung gumagawa, di ayusin nyo yung gawain nyo kung talagang maayos. E may ongoing. Uh -huh. o, pero tinatanong natin, integrated ba yan? Kung saan saan na lang ang pinagagawa mong ganyan. Eh. Uh -huh. Wala rin namang ibubuo ngayon. Halimbawa, nakagawa ka ng ganyan. Napaka, napakatibay ng ginawa mo. Opo. Eh, Sos hindi naman bumabaha sa lugar na yan. Para saan yan? Oo nga, no. Di diba? Parang naggumawa ng tulay na hindi naman wala naman dapat lagyan ng tulay. Di ba picture na ganoon mabasta ganyan Nelson? Mm -hmm. oh. Oh. <laughs> na Nelson? Oo. Oh. hindi mo dapat kamo nga anong nangyari no panahon ni Noe, di ba? Mm -hmm. Ayano po. opo. Pinagtatawanan si Noe. Nagtayo ng uh -huh. daw sa bundok eh. Bakit opo. ka magtatayunan daw? Ah, hindi naman nila alam kung paano ang mangyayari. Eh, siya, dito ka gumawa. Oo. Uh -huh. uh -huh. Oh. Eh sila, wala namang, wala namang nagutos sa kanila. Oo. Uh -huh. Ay sila lang naman ay driven nung kanilang nung kanilang uh, uh kaswitikan na makagawa ng pera. Na malaki, Kahit saan na lang ilalagay. Oo. Uh -huh. Takala, gumawa ka naman ng uh, gumawa ka ng rebetment eh, do sa bundok para sa baha. <laughs> Wala namang ilog. Doon. Takala, naman kaya nga yung nakita mong initial na findings. Opo. Hindi naman flood prone pero doon ka nag-concentrate. Uh -huh. ang Cebu hindi flood prone. 414 flood control project Cebu. Oh, hmm. tingnan mo yung Albay. Albay 273. Oh, hindi kasali yan. Mm -hmm. Oh, tingnan mo yung uh, Leyte. Late, 262. Hindi rin kasama yan. Uh -huh. O, paano mo i-justify? Ba't inuna mo yung hindi flood-prone? Yun na sinasabi ko. Bulacan, 668. Ay, hindi, flood-prone naman yan. O, uh -huh. uh -huh. yan talaga. Uh -huh. Metro Manila, flood-prone. Pero uh -huh. wala wala, wala, dyan. Wala, wala rito. Yun na sinasabi ko. Kaya sinasabi mo, tibay ng ginawa niya. Opo. sinong eh, sinundadaan dyan. Ah. Uh -huh. Mayroong baha dyan. Wala po. Ba't ka naggawa ng ganyan? Uh -huh. Eh, baka sakali po kanyang magkaroon ng barilan Parang may pang-cover <laughs> Do ang tao Doon dadapa Saan ka naman nakakita ng mga ganyan? Uh -huh. Walang katuturang mga project, kumita lang sila Parang uh -huh. yung ginagawa nila ngayon, yung mga road reblocking. blocking uh -huh. wala ng mailatag na project, tapos na lahat eh So, kukutkutin nila ito uh -huh. Tsaka nila bubuhusan ulit Papasagin uh, Oh. Ganito. Yan, maraming kumikita dyan. Ang problema lang, hindi ko sakup yan dahil yung aking inuusig ngayon, flood Pla control lang. Flood Pla control, control lang yun. muna. Oo. Oo. Di diba? eh, pero sinabayan kayo, sa ano, ng tricom, bumuo po ng tricom ang kamera. Sumabay na. Ang gusto, sumabay. Ah, ganun po. Wala akong problema doon. Ah, uh, yun naman pala. At least, eh, kasi sabi nila, di ba, yung tricom, eh. Parang tricom on uh, infrastructure Investigation. Mm -hmm. Yun din ata ang kanila maging trabaho. Pinal pinalalaki daw nila para maging katanggap-tanggap. Ah, kaya nagbinoon <laughs> Tricom. Oo. So, yun pala. Ay, sumabay ka. So, kung sumabay, di okay lamang po yan. Ang importante dyan, Sen, eh, yung magiging resulta nung gagawing investigation. Di po also. ba? Ayun. Oh. Eh, matindi. Ngayon, ang dapat nating maintindihan nga ho dito, sabi ng mga mambabatas, sa Kamara di Representante. Huwag naman na niyang sweeping statement. Sabi po ni Deputy Speaker uh, Paulo Ortega ng uh, Rito or ng uh, La Union. La Union. Bakit meron oh. bang sweeping statement? Eh sabi po nila hindi naman makatarungan na nilahat ang buong Kamara dahil nagdudulot daw po ito ng pagdududa sa buong institusyon at nakakasira sa integridad ng mga miyembro nito kahit wala namang kinalaman doon sa inaakusa. Ginigiit po niya na nagsilbiring <coughs> miyembro ng House Quadcom noon pong 19 Congress nang na pagiging patas ay kailangan ng pagiging tiyak at pagtalima sa due process lalo na po sa paglalatag ng seryosong mga usapin. Ano uh, naman record ng uh, Quadcom sa patas na pagdinig? <laughs> Kala mo nun, record ng patas na pagdinig. Fair uh, investigation <laughs> daw po. Due process of law ang gumana. Naku, so, kaya oh. sinasabi natin sa bandang huli, hayaan mo na ang tao ang gumawa ng hatol. Oo. Mm -hmm. Nagpaliwanag ka, pinipilit mo na wala kang kasalanan, check in mo na ang tao maniniwala sa'yo. Mm -hmm. Ang pinaka arbiter katapos-tapusan, yung tao eh. Ayun. Kailangan mapaniwala mo yung tao. Mm -hmm. Eh kapag hindi naman iniwala ang tao, lahat ng sasabihin mo, nagsayang ka lang ng laway. Ayun na nga po. Eh parang, sige, ayoko nang banggitin kasi may privilege speech naman. Para sabi nila, sanay na kami sa privilege speech. Sampung taon mahigit na namin narinig yung privilege speech na yan. Tingin ko naman, hindi Opo. naman dapat na maging general yung akusasyon. Wala namang ginawang ganun. Opo. Tapos yung mga hindi, yung walang kasalanan, hindi mo naman dapat isali. Totoo po. Kaya nga 'yung ano nga kaya nga 'yung pag, uh, pag iimbestiga eh. Sino ba 'yung nasa likod ng mala anomalya? Mm -hmm. 'Yun lang nasa likod. Mm -hmm. 'Di ba? Kung kayong lahat ay nasa likod, kayong lahat. Pero wala naman natang sinasabi ng lahat ay nasa likod ng mala anomalya. Oh, po, tama. So si sinuhin mo lang? Oh, oh. Qualified naman 'yun eh. Mm -hmm. At mukhang sena dito, mukhang seryoso. Eh, pero din. kung tumitira na sila, ngayon pa lang naglulunod na dinidepensan. Teka muna, baka may tinatago kayo. Kahit wala kayong kasalanan, pero pinagtatakpan ninyong may kasalanan. Uh -huh. <laughs> baka isa na lang ang uri ninyo. Pero ngayon, Sen, kapansin-pansin, ang Pangulo nagpa ng investigasyon. Uh -huh. Ang DBM, nasa na, lumabas na rin po, Sekretary Amina uh -huh. Pangandaman. Ang COA, ang pamunuan po ng COA, nag-utos na rin. DPWH, meron na rin po. Ano ang ang DepBev, meron na rin po. Oo. Ano nga ang kanilang gagawin? Bakit ngayon lang? Eh kasi ngayon lang ho na bunyag itong ganitong kalaking uh, kontroversya. nagsimula, na, nagsimula na nga yung uh, Blue Ribbon. Uh -huh. Bakit kayo nakikipagpaligsahan kung totoong gumagawa kayo ng sarili ninyong pagsisasat? Bakit ngayon lang? Uh -huh. Kasi ang dami nag imbisi ngayon. Sana, mukhang lahat kayo nag Hindi nga, umutigahan. kaya nga suspect sila. Eh. Ano, ba bakit? Ba't ngayon lang? Opo. Nelson, ang palagay mo, bakit ngayon lang sila? Parang uh, iniisip kong mabuti. O nga, no? Bakit kayo lang? <clears> throat> Nagsimula throat> na ang Blue Ribbon, eh. Di ba? Oo. Uh -huh. ba't kayo nakikipagpaligsahan? Uh -huh. Para ano? Baka i-dispute yung investigasyon ng, ano, ng uh, Blue Ribbon. Hindi kaya. So, paano mo hindi dispute O, oh, nga po. Yun ang mahirap nila. Di ba? Alimbawa, yung COA. Oo. Uh -huh. Oh. Ano naman ang moral ascendancy ng COA na maging bisig? Ano, gagawa ka ng fraud audit? Nagutos na rin po sila. Yan nga po ang binilin, Sen. Nag-utos na sila sa kanilang mga... Ano, anong i-audit mo pa eh? Ghost projects na nga eh. Ang, ang, ang hahanapin ko sa inyo, sino-sino ang nasa likod ng mga auditor dyan? Oo. Uh -huh. eh kaya kayo nag-audit para sabihin niyo wala kayong kasama. Hindi. Meron ng ghost projects eh. Paano nangyari? Sino ang nag-issue ng Certificate of Completion? Yan. Eh, yun nga, para malinaw sa karaniwang mamamayan. Oo, uh -huh. Yung pang, alimaw, di ba, may project. Na-report mo, completed. Oo. Doon, di ba, nakapirma ang COA dyan? Kailangan, may Sino-sino mga nakapirma daw? Kaya nga kung sino yung kanilang eh, tinalaga sa mga project. Merong COA yan may, eh. May COA. mo so. sa bawat project, merong nakata... May merong, merong, uh... DPWH.